Hello guys, welcome back to my channel. So meron na naman tayo rito gagawin na Mitsubishi L300 Euro 4 2020 model. So ang issue rito guys, maingay yung makina kaya pumunta rito sila sir para ipa-double check sa atin. Yan, bali ito guys yung may-ari. Tanungin muna natin guys, sir, ano bang napansin mo sa sasakyan mo sir bago natin na parinig sa mga viewers natin?
Kahapon ano siya eh, ginagamit ko, maingay eh. Para may lumalagitik.
Apo.
Nung binuksan ko yung engine bay, talaga maingay. Kaya binidyohan ko, kaya chinat kita sir kagabi na pinakita ko yung video.
Apo.
Kaya sabi ni Sir na G.N.Paladin, na ano nga, na alternator yung ano, na sira.
Apo. Bali, taga saan kayo sir? San Pedro lang din?
San Pedro, malapit na naman ako.
Yan, malapit lang guys dito sa Biñan. Bali, ito guys, kalugar ko to. Kasi ako guys, taga San Pedro ako. Yan, si sir taga San Pedro, kaya medyo malapit lang sa amin to. Yan. Bali, ito guys, sa Euro 4 2020 model. Ito guys, paparinig ko sa inyo. Sir, nandito susi. Yan, start natin. Bali, ano to guys, 4 and 14, may computer box to guys sa EFI. Yan. Yan, ito guys yung alternator niyan. Bali, ang issue nito guys na mga ganitong sasakyan, Euro 4, laging ang unang bumibigay dyan guys na bearing ng alternator. Dito yan guys, nasa ibabaw. Yan. Bihira bumigay guys yung nasa bandang puwitan niyan. Ito guys ang laging bumibigay dito sa sasakyan na to. Yan, paparinig ko sa inyo. Yan, neutral natin. Kahit may malamig sir, maingay na talaga.
Okay na umaga start eh.
Wala na pinipiling oras. Yan.
Oo, kaya umaga.
Yan ito guys, parang pumapagakpak. Yan. Yan ito guys, rinig naman sa video, maingay siya. So, ang una natin gagawin dyan guys, itong alternator. Huwag niyo munang ipapagalaw yung makina. Alternator muna ang ipapagawa nyo. Yan. Ang una nyo ipapacheck. Yan. Bali guys, ang gagawin ko rito, kakalasin namin alternator. Ipapaliwanag ko na lang sa inyo guys kung paano ko yung kinalas kasi medyo hahaba ang video natin kapag isinama natin sa video yan. Yan, madali lang yan guys sa kalasin. Bali, tatanggalin nyo lang to. Yan, aalisin nyo to para lumuwag. Tapos meron yan pinipihit sa ilalim yung tensioner para maluwagan nyo yung belt.
Yan, ipinipihit yan guys sa bandang ilalim. Yan. Bali, papaliwanag ko lang guys mamaya. Pero kapag gagawa kayo ng alternator guys, tatanggalin nyo yung ano, negative. Yan, para sa safe lang guys ng fusible link. Yan, kasi kapag dumikit ang yabi nyo sa main line, yan, may main line yun guys sa alternator. Kapag dumikit yan, puputok ang fusible link niyan. Ha, magiging dahilan yan guys ng pagka-lobat ng battery. Yan, ito guys ang gagawin natin at negative, wag positive kasi nakadikit yan dito guys. Baka dumikit ang yabi nyo. Yan, kailangan negative. Yan, kahit dumikit yan guys sa kaha ng sasakyan, okay lang yan. Yan, bali guys, ang gagawin namin, kakalasin muna namin guys yung alternator. Pakita ko na lang guys mamaya kapag tetestingin na namin sa testingan ko. So ito guys, nakalas na natin yung alternator. Yan. Bali, ang una nyong gagawin guys, ito, meron yan dito. Ito guys yung tensioner. Yan, ang gagawin nyo, luluwagan nyo, pipihit nyo ng pahatak. Pahatak papunta ron. Pag hinatak nyo na yan, ang yabi niya 17. Pero kailangan nyo ng deep socket na 17. Tapos mahaba na ano, na panluwag. Yan, pipihit nyo pahatak. Tapos luluwag yan guys. Kapag lumuwag yan, ang belt nyo, matatanggal na yan. Yan yung belt niya, matatanggal na yan. Yan, kasi hindi to katulad guys ng mga 4D56, meron siyang tornilyo na niluluwagan. Ito, ito tensioner yan. Yan. Kapag natanggal nyo na yan guys, ang sunod nyong gagawin, <laughs> ito, tatanggalin nyo na yung nasa ibabaw na bakal. Yan, nakaganyan guys. Yan, tatanggalin nyo. Yan, 14. Kapag naluwagan nyo na to, natanggal nyo na, may dalawang 12 yan guys. Dito naman sa ibabaw. Dalawa, para matanggal nyo to. Kasi kapag hindi nyo tinanggal to, hindi nyo mailalabas yung alternator. Yan. Tapos ang gagawin nyo guys, kapag natanggal nyo na ibabaw, ito, luluwagan nyo lang to. Huwag nyo nang bubunutin. Yan, luluwagan nyo lang. Yan, para mahatak nyo. Yan, hahatakin nyo lang yan guys. Ito yung sinasabi ko guys, yung biyak na lagi kong pinapakita sa video ko pag nagtatanggal ako niyan. Yan. Bali, ang gagawin nyo, luluwagan nyo lang yung nut na 14, tapos hahatakin nyo na lang yan guys. Yan, matatanggal na siya. Yan. Sa mga first time magkalas na ito guys, ang ginagawa nila, tinatanggal nila itong oil cooler. Yan, tinatanggal nila para mailabas nila yung tornilyo. Ito. Sa mga first time lang guys na nagkakalas yan. Yan, tinatanggal to. Yan, kasi hindi nyo mailalabas yan guys. Yan. Kaya ang ginagawa ng iba, yung mga una pala nagkakalas yan, tinatanggal yung oil cooler para matanggal to. Ngayon, kapag natanggal na yung alternator, doon nila makikita na biyak pala to. Yan, ito guys yung bracket ng alternator. Yan. Ganyan lang guys ang gagawin nyo. Luluwagan nyo lang yung ano, nut. Yan. Tapos kakalugin nyo lang ng konti para mailabas nyo. Tapos ito guys, tatanggalin nyo to.
Yan. Para mailabas yung alternator. Tapos yung linya na alternator, yung main line. Tapos socket. Yung socket niyan guys, pinipindot lang. May pinipindot yan. Yan, para mabunot siya. Yan. Ngayon guys, gagawin natin, tetestingin natin. Sir, halika sir. Yan, testing natin guys sa improvise kong testingan. Yan sir. Narinig ko sir? Yan yung umiingay. Yan. Parang maugong. Yan ito guys, sasabihin ko sa inyo, kapag may umingay sa makina ng inyong sasakyan, basta ganyan nga Euro 4, una ipapacheck alternator. Huwag niyo muna ipapagalaw kung anong parte ng nasa makina. Ito muna, kasi kapag pinagalaw niyo sa makina, mapapalaki ang gastos niyo. Ito lang guys ang bumibigay niya, alternator muna. Yung bearing niya guys. Yan. Ngayon dapat kapag tumunog yun o maingay, huwag na huwag niyo pababayaan. Kasi kapag napabayaan niyo, ganito mangyayari yan guys. Yan ito guys, sa Euro 4. Nasunog. Pinabayaan niya, 1 week lang na pinabayaan ng ganyan yan, nasunog. Dumating sa akin guys, umuusok na. Yan, Euro 4 yan guys. Tapos ito guys na nagkalasa yung mga wire sa loob, nagbaga. Yan, ito yung ano, yung pulley niya, yung alternator pulley. Yan, kumalas. Yan, ito yan guys. Oh. Yan, kumalas to. Yan. Bali, parehas na parehas yan guys. Yan, yung paa. Parehas na parehas. Euro 4. Yan, ito guys yung sakit ng alternator natunaw. Talagang nagbaga siya. Kaya kapag umingay yung makina nyo guys, pagawa nyo kagad yung alternator. Alternator muna. Yan. Ngayon guys, ang gagawin ko rito, babaklasin namin. Yan, papalitan namin guys yung bearing. Papakita ko sa inyo guys kung paano magpalit ng bearing yan. Yan, pakita ko na lang guys mamaya kapag nabaklas ko na, tapos may bearing na kami dyan eh. Sir, pakuha ko kunin nga yung bearing. Yan. Ito guys yung bearing niya. Nakabili na si sir, pinabili ko na. Bali, 6203 to guys. Yan, 6203. Yan, basta mga ganitong bearing. Yan, 6203. Medyo malabo lang guys. Kaya yung gagawin ko dyan guys, kakalasin na namin to. Tapos papakita ko sa inyo guys mamaya kung paano yan palitan. So ito guys, nabuksan na natin yung alternator. Yan, bali mahaba pa yung carbon brush niya kaya hindi na namin papalitan. Ito guys, wag na wag nyo huhugasan yan kasi nasisira yan guys. Kung maaari guys, hanginan nyo lang, wag nyo huhugasan kasi maselan tong IC na to.
Yan. Tapos ito guys, tinanggal na namin. Yan, binunot na namin. Kasi hindi natin pwedeng madaliin to guys. Nasisira to guys. Kapag binunot niya yan, nangyayari dyan, ano siya, parang nagsusugat-sugat. Kaya kailangan guys, dahan-dahan yan. Tapos kapag binalik nyo, kailangan liyahin nyo. Tatanggalin nyo yung ano na yan, yung parang nagkaskas na yan. Yan. Kasi nasisira yan guys. Kaya ito guys, hindi ko na pinapakita kung paano yan tanggalin. Dinadahan-dahan lang namin yan. Tapos ito guys yung ano niya, bearing. Nagbukas na yung auto supply kaya nakabili na kami. Yan. Ito kasi guys, hindi ko alam ang part number nito. Iba-iba kasi guys ang nakasulat. Kaya hindi ko masabi sa video. Yan. Yan, medyo malabo lang guys. Pero kung bibili kayo niyan guys, dali nyo na lang yung sample. Tapos ito guys, ito 620 ito, yan. Yan, ito yung tatak niya guys. Ngayon guys, papakita ko sa inyo kung paano magpalit niyan. Yan, bali may apat na tornilyo. Yan, gagamitan nyo lang ng Phillips screw. Yan. Kapag medyo matigas guys, ang gagawin nyo, mamartilyuhin nyo yung ano. Yan, para lumambot siya. Tapos ito guys, tatanggalin nyo lang yung bearing. Yan. Tapos kapag magbabalik kayo ng bearing, kung alin ang pinagpalit ang bearing, yun ang ipang tutulak nyo sa kanya. Yan. Wag na wag nyo pupukpukin to guys. Yung gitna kasi kakalog yan. Kailangan ang pupukpukin nyo yung gilid. Yan. Ito yung pantutulak nyo. Yan. Ganyan lang kasimple guys. Yan. Tapos ito naman, ito yung ipapalit natin bearing. Ito may ginagamit akong puller dyan guys to. Kaya lang, ang ginagawa ko, diretso na. Yan, pupukpukin nyo na guys. Diretso na kasi mas madali ito guys. Yan. Kasi ang puller guys, minsan hindi lumulusot itong labi niya. Yan. Minsan hindi lumulusot yan. Kaya ang ginagawa ko, pinupukpok ko na lang. Yan. Tapos yung ikakabit natin bago. Yan. Kailangan ito guys, yung labi na yan nasa ibabaw. Yan. Medyo pukpok lang natin yung konti.
Ganun din guys, eh. Yung pinagpalitan nyo, yun din ang ipupukpok nyo. Tapos ito, lilinisan nyo na to guys. Yan. Para kapag kinabit, malinis na. Yan. Eh guys, ang gagawin namin dito, pipinturahan namin para kasi kalas na rin naman. Yan, tatanggalin namin to. Pero ito guys, hindi namin huhugasan to. Kasi maselan yung IC na yan. Yan, pakita ko na lang guys mamaya kapag a-assembling ko na. So ito guys, okay na, napinturahan na namin. Malinis na namin guys. Yan, malinis na siya. Yan. Tapos ito guys yung bearing, yan, naikabit na rin natin. Yan, tahimik na guys. Tapos ito guys, ito, naibalik na natin yung alternator pulley. Yan. Ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano yan assemblein. Bali ito guys, may carbon brush. So ibig sabihin na hindi natin pwedeng ipasok agad dito. Kasi mapuputol ang carbon brush. Ngayon ito guys, ang diskarte nito. Yan, may butas yan dito. Yan, aabangan nyo guys ng alambre. Yan. Tapos ilulubog nyo. Yan, ilulubog nyo yung carbon. Yan. Uunahin nyo yung nasa loob. Yan, lubog. Tapos itutulak nyo lang guys. Yan. Yan. Tapos ilulubog nyo rin yung pangalawa. Yan, ganyan lang guys. Bali, dalawang carbon brush yan. Yan, ngayon na nakalubog na siya. Nakapasok na ron. Ngayon, pwede na natin ilagay rito. Yan, kasi hindi na siya tatama sa bearing. Yan. Tapos ipapantay nyo lang yung tornilyuhan. Yan. Tapos guys, ito, bubunutin nyo to guys. Wag na wag nyo hindi mabubunot yan kasi masisira ang IC niyan guys. Kapag nakalimutan nyo. Yan. Tapos ito guys, tutornilyuhan na natin. 4 na piraso. Bali, 8 yabe. Guys, okay na? Yan, parang brand new. Wow! Ngayon guys, testing natin. Pakinggan nyo guys kung anong pagkakaiba ng kanina at saka yung ngayon nagawa na siya. Yan sir. Yan, tahimik na tahimik guys. Yan, wala na yung kumakaskas na parang bakal. Yan, patayin ko uli.
Yan, okay na guys. Yan guys, ganun lang ang gawin nyo. Kapag may umingay sa makina ng inyong sasakyan, basta Euro 4 guys, alternator muna ang pagawa nyo. Huwag nyo muna ipapagawa yung mga parte ng makina kasi madodoble kayo ng gastos. Ngayon guys, ang gagawin namin dito ay kakabit na namin to. Tapos papakita ko na lang guys mamaya kapag tetestingin na uli namin.
A few moments later.
So ito na guys, okay na. Naikabit na natin yung alternator. Yan, okay na guys. Parang brand new. Yan guys, ang gagawin natin, ikakabit na natin itong negative. Yan. Kasi hindi aandar yan guys kapag hindi nakakabit ang negative terminal. Yan, para sa ano lang yan guys, kailangan natin tanggalin ang negative. Kasi kapag gagawa kayo guys ng alternator, starter, kailangan tanggalin nyo guys ang negative terminal. Yan, okay na. Kaya kunin mo yung pansukat ng battery. Yan, ngayon guys, testing na natin. Yan, ito guys yung battery indicator. Yan, kailangan mamatay yan guys. Kasi nagkalas tayo ng alternator eh. Yan, matay. Yan, patay rin yung check engine. Yan. Yan guys, napakatahimik na. Yan. Sir, wala na yung ugong. <laughs> Yan guys, wala na yung ugong. Hindi tayo wrong diagnose. Yan. Kasi sabi ko kay sir, kapag maingay pa rin, walang bayad. <laughs> Oh, sir. Sir.
Tama, tama, tama.
Yan, patayin ko muna. Baka makalimutan natin, sir. Shoutout ka muna.
Shout out sa mga taga Downhill family. Tsaka si G.N.Paladin, highly recommended talaga. Ang galing.
Ano sir, yung misis mo, baka may family ka na.
Meron sa asawa ko. Hi.
Batiin mo sir, baka magtampo. <laughs> Si ma'am, baka mayroong babatiin.
Kaya. Wala, wala. Mama ko.
Yan, kasama ni sir yung nanay niya. Yan. Ulit guys, start ulit natin. Yan. Yan. Tapos guys, ito yung karga niya. Yan, 14. Yan, 14 volts. Yan, napakaganda ng karga niya. Yan.
Yan, okay na guys. Tignan natin. Yan, bali, ganun lang guys ang gagawin nyo. Gaya na sinasabi ko, kapag Euro 4, kapag maingay ang makina o may umingay sa parte ng makina, ganun lang guys ang gagawin nyo. Ang una nyo ipapacheck yung alternator. Huwag nyo ipapagalaw yung makina, huwag nyo ipapagalaw yung compressor. Yung iba kasi guys, pinagdududahan nila compressor kasi nasa ilalim yan guys yung compressor. Yan yung compressor. Yan, alternator muna guys. Yan. Ngayon na wala na, problem solved na. Yan, wala na yung problema ni sir kasi natatakot siya baka masunog yung alternator niya.
Kaya nga, mas malaki gastos.
Sir, maraming salamat sa iyo.
Salamat, salamat, sir.
Okay, ingat po sa pag-uwi, sir. Yan.
Thank you, thank you.
Rek, alik, alik. Yan guys, meron nga pala ako isa shoutout. Shoutout nga pala sa mga kapatid ko kay Edwina Paladin, Dulay. Yan, nasa Pangasinan siya guys, taga Pangasinan siya. Tapos kay Eduardo Paladin, ingat ka dyan kuya sa Ireland. Yan. Nandun siya ngayon guys, nasa Ireland siya. Tapos sa kapatid ko pa kay Sol, pati kay Sel, shoutout sa inyo lahat. Ingat ka pala Sol sa nasa Kuwait si Sol, yung kapatid ko isa, yung ate ko. Yan. Kaya lang guys ang gagawin nyo, gaya ng sinasabi ko, kapag may umingay sa parte ng makina, ng basta Euro 4 guys, ganun na, pagawa nyo lang alternator. Sir, Sir, maraming salamat sa iyo.
Ay, salamat, sir.
Ingat po sa pag-uwi.
Thank you, thank you.
Yan. So yun guys, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Maraming salamat.
Thank you, thank you very much.